Ang okra o lady fingers ay isang uri ng gulay na may maraming health benefits, dahil sa taglay nitong mga nutrients. Mataas ito sa bitamina C, K, folate at antioxidants na nakakatulong sa ating kalusugan. Mayaman din ito sa fiber na tumutulong sa maayos na digestion, kumokontrol sa rami ng sugar na naa-absorb ng katawan. Ito ay kilala rin bilang lady's finger dahil sa kanyang haba at hugis. Ang okra ay maaaring kainin ng hilaw, luto, o pinatuyong buto. Narito ang ilan sa mga benepisyo sa kalusugan ng okra. Isa. Nakakatulong sa pagkontrol ng diabetes. Ang okra ay naglalaman ng fiber na tumutulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo at pag-iwas sa diabetes. Ang fiber ay nagpapabagal sa pag-absorb ng glucose sa bituka at nagpapataas ng insulin sensitivity. Ayon sa isang pag-aaral, ang pagkain ng okra extract ay may benepisyo sa pagpapababa ng blood glucose level sa mga diabetic rats. Ang okra ay maaari ring makatulong na mapanatili ang normal na antas ng hemoglobin A one C, isang sukatan ng average blood glucose level sa loob ng tatlong buwan. Dalawa. Nakakatulong sa pagpawi ng tibi o constipation. Ang fiber ay tumutulong sa paggalaw ng dumi sa bituka at nagpapaluwag ng stool. Ang okra ay may mucilage, isang sticky substance na nagbibigay ng moisture at lubrication sa digestive tract. Ang mucilage ay nakakatulong din na maprotektahan ang lining ng bituka mula sa mga irritants at ulcers. Tatlo. Pinipigilan ang pagkakaroon ng anemia. Ang okra ay may iron na kailangan para sa produksyon ng red blood cells. Ang red blood cells ay nagdadala ng oxygen sa iba't ibang bahagi ng katawan. Ang kakulangan sa iron ay maaaring magdulot ng anemia, isang kondisyon kung saan ang katawan ay hindi nakakakuha ng sapat na oxygen. Ang anemia ay maaaring magdulot ng pagkapagod, hina, at sakit ng ulo. Ang okra ay maaari ring makatulong na mapanatili ang normal na antas ng hemoglobin, ang protein na naglalaman ng iron sa red blood cells. Apat. Nagpapalakas ng immune system. Ang okra ay may vitamin C, isang antioxidant na tumutulong sa paglaban sa mga impeksyon at sakit. Ang vitamin C ay tumutulong din sa paggawa ng collagen, isang protein na mahalaga para sa balat, buto, at kasukasuan. Ang okra ay may vitamin A, isa pang antioxidant na tumutulong sa paningin at balat. Ang vitamin A ay tumutulong din sa pagpapanatili ng mucous membranes, ang unang depensa laban sa mga mikrobyo.
lima. Nagpapababa ng timbang. Ang okra ay mababa sa calories at carbs, pero mataas sa fiber at protina. Ang fiber at protina ay tumutulong sa pakiramdam na busog at nakakapagbawas ng appetite. Ang okra ay maaari ring makatulong na mapababa ang cholesterol level sa dugo, na nakakaapekto sa timbang at puso. Ang okra ay may benepisyo rin sa kalusugan pagdating sa pagpapababa ng inflammation, isang salik na nauugnay sa obesity at iba pang mga chronic diseases. Anim. Nagpapabuti ng paningin. Ang okra ay may lutein at zeaxanthin, dalawang phytochemicals na nakakatulong sa paningin. Ang mga ito ay matatagpuan sa yellow spot o macula ng mata, kung saan ang vision ay pinaka-clear. Ang okra ay mayaman din sa bitamina A na isang antioxidant na sumusuporta sa kalusugan ng mata. Ang bitamina A ay nakakatulong na mapanatili ang malinaw na paningin, maiwasan ang dry eyes, at protektahan ang mata mula sa mga sakit tulad ng cataracts at glaucoma. Pito. Nakakatulong sa malusog at maayos na pagbubuntis. Mayroon itong bitamina B na nakakatulong sa pagmantina at paggawa ng mga bagong cells, folate na isang mahalagang aspeto sa maayos, ligtas at malusog na pagbubuntis ng ina. Ang mga bitamina ay tumutulong upang maiwasan ang mga depekto ng mga sanggol habang ito ay pinagbubuntis katulad ng spina bifida at tumutulong sa sanggol na lumaki ng malusog at malakas. Nakatutulong ang bitamina C para sa fetal development na. Walo. Tumutulong sa may sakit sa kidney. Ayon sa mga pag-aaral na ang regular na pagkonsumo ng okra ay maaaring makatulong na maiwasan ang sakit at pinsala sa kidney. limampu porsyento ng sakit sa kidney ay dulot ng diabetes. Ang pagkain ng okra ay nakapag-normalize ng blood sugar na isang dahilan upang miwasang mapinsala ang kidney ng isang diabetiko. Siyam. Tumutulong sa malusog na colon. Ang okra ay mayaman sa dietary fiber na kailangan upang magkaroon ng malusog na colon at maayos na panunaw. Nililinis ng fiber ng okra gastrointestinal system para makapagtrabaho ang colon ng maayos at maging malusog. Sampu. Nakakatulong na mapanatili ang malusog na balat. Ang bitamina C ay tumutulong sa balat na maging mukhang bata na mayaman sa okra. Tumutulong ang bitamina sa paglago at pag-ayos ng mga body tissues, na nakakaapekto sa collagen formation, skin pigmentation, at ma-rejuvenate ang napinsalang balat.